Sa Pampanga naman bumisita si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Mainit siyang sinalubong ng mga kabalen, bagay na magiliw na sinuklian ng alkalde. Ang ilang taga-suporta nga hinalikan pa ni Mayor. Inanyayahan si Duterte ng isang kumpanya sa lalawigan. Ayon pa kay Duterte, hindi niya kilala ang isa pang presidential aspirant na si Congressman Roy Seneres. Wala rin daw siyang alam sa sinasabing panliligaw ng ilang kabrad kay Seneres para umatras sa presidential race.
Hindi ko kilala yan si Seneres. I could not have gone to him to ask for this. Mas lalo ako ma-DQ. I am not a member of his overseas. Pag hindi ka membro ng overseas niya, or it is just a put on just to qualify you, masisilip yan.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.